Hello, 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 hello. Magandang gabi. Pabagsak na ang dilim. Ayan, nandito tayo sa labas ngayon. Wala, mag-video-video lang. Para at least may pandagdag upload tayo. Dahil hindi tayo busy today, so labas-labas tayo. Tingnan niyo yung kapaligiran namin dito. So napakaganda. Palubog na po ang gabi. So ayan, dahil hindi busy, labas-labas tayo, galaw-galaw din tayo. Para may pang-upload tayo. Ayan na, nagdadasal na. Nagdadasal na yung simbahan nila. So lumayo-layo tayo ng konti para hindi marinig yung ano, ah, tawag niyan yung yung dasal-dasal nila. Ayan. Hindi ko alam, Sunday na Sunday ngayon pa rin hindi kami busy. Guys, tingnan nyo guys, may papakita ko sa inyo mga sasakyan. Ang gaganda. Ah, akala mo yung mga laruan lang na laruan ng mga bata na pinail-file lang sa mga cabinet-cabinet nila. Tingnan nyo guys ha. Pakita ko sa inyo. Ang gaganda ng mga sasakyan guys. Oh. Ayan oh, tingnan nyo. Yan, para lang siyang ano, mga laruan na <laughs> pinagpatong-patong sa ano, sa isang cabinet. Ayan, palubog na po yung gabi. Maganda pa yung tanawin. Diba? Ano pa lang ngayon guys? Mga alas sais pa lang ng gabi. Mag-aalas sais pa lang yata. Ganyan. So, ito yung sunset, sunset ba or sunrise? <laughs> Hindi ko alam. Ang gandang kapaligiran, oh. Ang ganda. Ito yung lugar namin pag ganitong oras. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ang ganda-ganda. At ito yung McDonald's. Ayan. Ayan, may bagong open doon na shop. Uh, which is sweet. Puro mga matatamis na doon. Kaso lang, Diyos ko. Ang tamis, bumili yung mga kasama ko. Ito yung salon namin guys. Ayan, A J S Saloon. And katabi namin yung Petro, uh, Petrogas tuloy, yung petrol station. Tapos yung Nesto doon. Yung hypermarket. Ayan. Ayan guys, ayan yung mga building na medyo medyo may, uh, kung, kung titingnan nyo is malapit lang dito sa amin. Pero napakalayo niyan guys. So di ba ang tataas ng mga building? Yan po yung mga building na akala nyo malapit lang sa lugar namin kung saan kami nag-work. Ayan.
Tingnan nyo guys, ang ganda diba? Meron pa yung mga, ayun no, yung parang, hindi ko alam kung anong tawag dyan, yung ano ba yan, yung Burj Khalifa. Hindi ko alam. Basta ito yung kapaligiran namin guys. Ayan. Palubog na talaga ang gabi. Ayan. Actually guys, ayan, dyan yung, ma-, uh, dyan yung may mga tao nakikita nyo. Dyan kami sumasakay ng bus dahil dyan yung bus stop. Dyan yung bus stop ng, uh, humihinto yung mga bus pag umuwi kami. And dyan kami nakakasakay. Ayan, so uh, at this time hindi pa masyadong traffic. Ayan, nag-stop doon yung ano, nag-stop yung signal, uh, lights doon. So ayan, tingnan nyo guys. Ayan oh, pwedeng tambay-tambay. Actually may mga natutulog dito, mga nakahigang mga tao. Ayan, mga delivery boy. Yan sila, mga delivery boy na nakahiga na nagpapahinga. Tingnan niyo naman guys, ang dami kasing motor dyan na naka, ah, nakatambay kasi nga sila yung mga, mga delivery rider. O tingnan nyo, habang wala pa sila mga booking, ayan, nakahiga sila dyan. Ayan yung ginagawa nilang pahingahan, parang mga park lang, parang park lang sila. And then halos sa tapat ng saloon namin sila nakaparking lahat. Ayan, napapansin nyo, ang dami nila dyan. Plus dito pa, ayan, mga motor. Ayan, so napakaganda talaga dito guys pag mga ano pa, mga ganitong oras pa na hindi pa masyadong hindi pa masyadong, um, madilim. Maganda talaga dito sa lugar na to. And ayan, ako, ako naman bihira lang ako tumambay dito sa labas, and lalo na pag mainit na. Bihira lang talaga ako tumambay dito. Kaya minsan hindi alam ng mga tao kung saan ako nagtatrabaho, and minsan ah, ang dami pa nagtatanong sa akin kung saan ako nagwo-work kasi nga hindi daw nila ako nakikita dito sa lugar na to or hindi nila ako napapansin. Kaya yung mga ibang lahi na nakakabantay o nakakakita sa akin, naninibago sila kung saan ako nagtatrabaho, kaya sinusundan nila ako sa lang paningin sa mga mata nila kung saan talaga ako nagwo-work. Dahil yung alam naman, ma, alam niyo naman dito yung mga ibang lahi, napaka chismoso ng mga mata nila. Lalo na sa mga katulad ko na mga piling magaganda, charis, ayan. Makikita ang ganda guys, no? Ang ganda talaga ng lugar namin dito, oh. Diyos ko.
Ito siguro yung mamimiss ko pag ano, pag, pag nag-for good na ako sa Pilipinas. Guys, nakikita nyo guys, nandun guys, yung, yung ano namin guys, yung bus na sinasakyan ko. Ayan, up and down, ayun no, up and down, ayun, ayun, up and down na bus. Nandiyan siya kasi may, yan, uh, every twenty minutes to thirty minutes naman ang bus na dumadaan. So, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, dadaan, ayan, o, di ba? Ayan, ayan yung bus na sinasakyan ko papunta dito at pauwi. Ganyang, ganyang bus lang. So, ayan guys, so tapos na tayo dito sa labas. Pasok na tayo para naman kahit paano meron tayong view sa loob ng ating salon. Ayan guys, meron nga palang bagong, bagong bukas na shop dito, which is mga sweet ang uh, tinda nila. So, uh, meron silang fifty percent discount and hindi ko feel yung mga sweets kasi sobrang tamis na mga tinda nila and ang sakit sa ngipin ng sobrang tamis at saka sobrang, sobrang uh, dikit sa ngipin. Ayoko ng ganong pagkain. So ipakita ko sa inyo ha. Ayan, hindi lang makita yung pangalan kasi nang dahil sa lights, ayan. Sobrang sweet. Ang, eto naman, na-close na. Na-close na yung ano nila. Yung shop na to na restaurant. At ito yung burger na katabi namin. Tapos yung uh, sa dulo yung shop namin. At ito yung McDonald's. Ayun yung mga shop dito. Tingnan yung mga tao dyan nakatambay. Tumitingin sila sa bagong bukas na uh, shop na mga puro uh, sweet, like mga ice cream, mga ganyan. So ayan. Yan yung ano nila dito, yung mga tinda nila dito. Yan. Ayan. So pasok na tayo sa loob guys. Ayan na guys, nandito tayo sa loob ng salon na. Ayan. Diba? Ang ganda ko. Charis! Sexy! Ayan, so kanina busy kami, super busy kami kanina. Ayan, may mga customer pa naman. Napaka-busy namin kanina. Hindi lang ako nakapag-video kanina kasi nga na-busy din ako after nung nasa labas ako, nung pagpasok ko. Siguro mga twenty minutes na na-busy na ako. Tapos, yun na nga, hindi na ako nakapag-video and ngayon na lang dahil nga tapos na ako sa ginagawa ko. So, Ayan, maghihintay na lang tayo ng oras na pag-uwi natin, which is mga fifteen to twenty minutes na lang uwi na ako. So, tinatapos ko lang to, at least yung, yung video na to is dito lang talaga mismo sa area na to. And sa loob, sa loob din mismo ng saloon namin.
أنا بنان مع خمسة مع ملكة.
Kaya mas maganda tapusin ko yung video dito para mamaya may ma-upload na tayo pagdating natin sa bahay.
ثلاثة تضربوا بعشرة آلاف.
Para kahit papaano, upload lang ng upload, day. Para lang kahit papaano, day.
لا لا غدا بركات يومين ثلاثة وعشرين.
Ganon. So, ayan. Ah, uh, tomorrow is Monday. Marami naman akong gawa ngayon, Sunday. Pero ano lang, pera usog, pera buyag. Ayan, so usahay kapoy naman sad uy, magbisaya ta uy.
ثلاثة وكل معنا مزيان احنا. والله لا قالت عندك discount staff.
Ah, gabii naman ron, so maghuwat na lang ko kanang sa oras ta mahuman sa trabaho.
مصطفى فيها discount staff.
Tapos mag-ano ta, uh, inig-uli nato mo agi ko sa padalhan og kwarta kay magpadala lagi unta ko karon adlaw.
مسكين يومين ثم حمور مصطفى قال
So wala ko na dayon ganihang buntag, so karon tang gabii inig human nato ano, inig uli na nato gikan diri sa atong trabaho, mo diretso na lang ko ngadto. O di ba Bisaya? Bisaya man pud ko oy. Kaso lang usahay uh, naanad man tag Tagalog kay nagdako man sa sa Manila, which is sa Bulacan man ko gadako. Tapos pero uh, a half of my year, a half of my uh, a half of my age sa buong pagkatao ko, uh, na ako sa Bisaya na, Bisaya and uh, Tagalog.
وراح لها الآخر دمر. قال لي يا شو discount staff، قلت له مصطفى ما كايناش هذه الهضرة هنا.
So kumbaga
راح لها نيشان قالها
fluent gihapon ko magtagalog kay naanad man tag Tagalog and Bisaya man ay Tagalog man gyud ta, gipakatawo man gyud tag Tagalog.
كان وخدام ومش متصور بلا مسكين ذاك مصطفى. قلت له وين
So nagdako tag Tagalog pod. Ah, uh,
والله
nag nahuman mo kog elementary sa Manila. So ah elementary sa Manila, sa Cebu man siguro, Manila.
الله عارفين مصطفى.
Tapos nagkuan ko, nag nag high school na ko sa Bisaya na, so dili kaayo kuan uh, lisod mag uh, Binisaya or magtinagalog. So mao na to guys. Maghuman na lang ko sa akong vlog guys para if ever unya makabuhat na po taglaing video kay naa lagi tay atuon og lakaw. So unta mahuman nato ang atong video karon, pero humanon gyud nako karon guys. So please please guys, don't forget to like, comment, and share, and uh, most especially mag-comment kayo sa mga videos na ginagawa ko or ina-upload ko. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. And thank you guys. See you on my next vlog. I love you all. Bye!